Yo mga pare, bali lumublob na nga kami dito, oh. Kita nyo, ang lamig ng tubig. Kaya nga lang, hindi mainit ang panahon. Pero grabe, ang sarap, ang lamig ng tubig mga par. Mga pare ko, magandang umaga sa inyo lahat. Magtatanghali na, malapit na mag-lunch. Ito kami ngayon ay papunta sa ano naman, mag-iilog kami. Kita nyo naman, oh, sobrang init. Oh, susubukan namin mag-ilog doon. Titingnan namin kung ano, kung maganda yung place para ano, makapag-chillax din at tanggal ang hangover. Kaya mga par, ang aking mga kasama, oh. Miguel Arca, naka-uniform pa yan. Oh, yun pa, mga kasama namin sa unahan. Oh. Ewan ko nga, ayun kay Kuya Rodmar, hindi mala kung saan yung ilog na sinasabi. Oh. Ito mga par, patawid kami ngayon, oh. Siyempre, kainitan-kainitan, grabe. Kita nyo mga tropa, oh, mga naka-Team UA. Oh, si Eugene, uma-action agad. Ayan po mga par, oh. Mga tropa. <laughs> Ayan, oh. Lakad muna kami eh. Saan lang po? Malayo yata yung Kuya Rodmar. <laughs> Ito. Abay, yan ba ang ating papaliguan? Abay, para, kaunti naman ng tubig, oh. Oh, ito. Sunod-sunod na kami dito. Yun, dyan daw po kami maliligo. Ah, batuhan din naman pala. Oh, sunod-sunod naman eh. <laughs> Bali mga pare, ito nga rin ang kagandahan kasi off kami lahat ngayong linggo, kaya sama-sama kami. Bihirang-bihira kasi ngayon mangyari na ano eh, na sabay-sabay kami ng ano, ng off. Kaya ito, sinusulit na namin at kami eh, gagawa ng mga activities na hindi pa namin din nagagawa. Eh, baka sa susunod eh, matagal-tagal na kaming magkasabay-sabay ulit ng off eh. Kaya ito, ngayon eh, ligo muna sa ilog. Ito mga par, ang ilog na sinasabi nila. Oh, ba, ay puro batuhan pala. Ayan. Malinaw ba? Malinis. Mukhang malinis naman. Oh. Ayan, kailugan, oh. Mababaw lang. Ayo, papwesto sa lilong. Ang mga tropa. <laughs> Ayun mga par, sablay tayo. May signage doon, no swimming, oh. Wala, hindi tayo pwede mag-swimming dito. Oh, ayan mga par, bawal mag-swimming, oh. May signage. Patay tayo ngayon. Eri po, lungkutan ng mga tropa. Hindi nga alam kung anong gagawin. Oh. Hindi pwede maligo dito. Eh, ito naman makukulit, oh. <laughs> Nagbabalak pa rin. Baka tayo mahuli ng pulis. <laughs> Oh, mga par, oh, parang Jeswell, oh. Kita yung nakapwesto na agad eh, oh. Gandang pwesto nga doon. Tara, tambay tayo doon.
Tara, mas magtanong tayo.
Tara, rekta na ito. Pwede mga par, papunta na kami doon sa kabila. Ah. Ikaw, Noy, tara. Malamig ba tubig? Oh, sarap, lamig. Woo. Oh. <laughs> Andahan. Oh. Wow! <laughs> Ah, di ba? Sarap na, lamig. Yo, mga pare, bali lumublob na nga kami dito, oh. Kita nyo, ang lamig ng tubig. Kaya nga lang, hindi mainit ang panahon. Pero, grabe, ang sarap, ang lamig ng tubig, mga par. Oh, eh, iba pang tropa, ayun pa eh. Nag-iisip ako maliligo eh, kasi bawal nga eh, makukulit tayo eh. <laughs> Oh, ayun yung iba. Ayaw pa rin magsibag. Eh kami dito, naglulublob na para fresh na fresh naman at ang lamig ng tubig, mga par.